Magandang araw po mga boss at welcome back po dito sa ating channel. Meron akong i-share po sa inyo tungkol po sa isang e-bike na gagawan po natin ng battery pack kasi po yung kanyang battery pack na yung original po niya ay ninakaw. Pero nung una, mayroon po akong ginawa noon, ni-repair ko po siya kasi ito po yung pinaka-tip ko sa inyo. Kasi yung complaint ng may-ari noon, yung e-bike po niya ay mayroon po siyang display. Mayroon po nakalagay po na yung ilang volts po dun sa kanyang display na mayroon po siyang voltahe na halos full bar po siya, full charge. Kaya nga lang pag pinihit mo, ayaw po siyang umandar, ayaw po siyang tumakbo. Ngayon, tine-check ko, nag-check ako doon sa kanyang battery pack, yung output kasi dalawang battery pack po yun, tag 24 volts kasi yung 24 volts dalawa, pinag-series po siya, naging 48 kasi yung e-bike na yon ay 48 volts yung pinaka power supply. Pag tinister ko po yung kanyang output, eh meron po siyang output ng battery pack kasi po yung battery pack isa, yung tag-isang kasi dalawang battery pack po yon. Yung isang battery pack, meron po siyang kupos po siya ng dalawang battery na tag 12 volts para maging 24 po siya, naka-series po. Pag tinitest ko po yung output niya, meron naman po siyang 24 volts na output. Pati yung isa meron din. Kaya nga, parang hindi mo pagdudahan yung battery. Akala ko nga yung battery, ano na, burn out na ba? Yung mayroon siyang voltahe kasi gano'n naman yung mga battery pag matagal na, yung sisira na siya. Mayroon siyang voltahe na masusukat mo, tapos pag ginamit mo, biglang nagde-drain, nag-drop po yung voltage. <clears throat> Kaya nga yun akala ko noon. Tapos pag yung binuksan ko yung battery pack niya, tapos tinester ko yung tag isa-isang yung battery talaga sa loob. Yung kasi yung isang ay dalawang battery pack, isa lang po noon yung isa lang po doon yung may fuse. Yung fuse pala, nagmelt po siya yung kanyang lagayan. Hindi naman po na ano yung fuse, hindi po siya na busted. Kaya nga lang nag-lose contact na po siya kasi yung pinaka-holder po niya ay nag-melt. Kaya nga po yun po yung dahilan nga na wala nga pong power yung battery. Mayroon po siyang masusukat mo na voltahe, pero hindi na po siya makakahatak sa ano, hindi kayang magpaandar ng e-bike. Kasi po naglulos na po yung battery. Tapos pag tinetest ko po yung kanyang fuse, ano na siya, meron na po siyang resistance na ilang kilo ohms na po siya. Bali mataas na po yung resistance niya. Kaya nga, kuan. Tapos pinalitan ko ng bagong fuse at saka yung holder kasama. Ayan, okay na okay pa pala yung battery noon. Kaya nga lang sa kasamang palad, mga isang buwan ata pagkatapos nung ginawa ko yon, ay yung battery pack na kaligtaan siguro nila ay na ano, ninakaw. Kaya nga bumili na lang sila ng another na battery na bago. Mahal pa naman yung mga battery. Tapos yung lagayan ng battery, pinaka enclosure po niya ay walang available na mapagbilhan, kaya nga ginawa na lang paraan. Titingnan na nilang sa panoorin na lang sa video kasi makita na po yung anong ginawa ko nung kwan pag-assemble ng battery.
Ayag na pre.
Oh, ayag na. Magandang gabi po mga boss. Sa video ito meron po akong i-share sa inyo itong e-bike na nasimbolan ko ng battery kasi yung original po niyang battery pack ay ninakaw. <laughs> Ngayon, pag Bili namin ito, itong battery na apat. Walang ano to, walang mabilhan na itong pinaka enclosure po niya, kaya bumili na lang kami ng itong 5 liters na container sa tubig, yung 5 gallons. Ito yung kasi naman po siya, pero ganito po yung gawa na lang po namin ng takip ito. Yan po yung pinaka-connection. Temporary lang po to, temporary na ano, diretso na. <laughs> Temporary na diretso na. <laughs> Yan, success naman po siya. At yan po, papower na po siya. Yan, okay na po siya. Nung unang problema nito mga boss, yung e-bike na to ay yung battery niya, ay yung mayroon siyang display noon dati. Tapos hindi siya, ayaw niyang umandar, ayaw niyang tumakbo. Yan pala yung fuse dito, nagmi-melt na po. Yan po pinalitan ko. Tapos pag okay na siya, ilang linggo na lang nang tatapos na okay, eh ninakaw po yung battery pack. Ayan.
Ano maka? Ah, vlog ka?
Nag-usap ako mag-isa kasi nag-vlog po ako eh. <laughs> Ito na po yung masishare ko sa inyo mga boss kasi dumating na po. <laughs> Success po siya, success. Thank you po, thank you.
Ka, unsa number? Unsa number pa?
Tapos pangitaan lang niya.
Ayan, subukan namin mag-charge. Ayan, nag-charge na po siya. Ayan. Nag-charge na po siya. Ayan, indicator na po. Ito na po yung ginawa namin na battery pack ng e-bike. Thank you.